Nagbalitaktakan naman sa usapin sa International Criminal Court sina dating Senador Antonio Trillanes at Senador Ronald Bato de la Rosa. Ang detalye alamin sa ulat ni Daniel Manalastas.
Muling nagpatutsadahan sina dating Senador Antonio Trillanes IV at Senator Ronald Bato de la Rosa kaugnay pa rin sa issue sa International Criminal Court. Magugunitang pinalutang ni Trillanes kamakailan ang impormasyong humiling umano ang ICC sa International Criminal Police Organization o Interpol na maglabas ng Blue Notice laban sa ilang dawit umano sa war on drugs sa nakalipas na administrasyon. Isa sa lumutang na pangalan si De La Rosa na dating hepe ng PNP.
Wala akong alam dyan. Hayaan mo yung self-proclaimed na spokesman ng ICC na si Trillanes. I don't care kung ano sasabihin niya. Hindi ko naniwala sa tao na yan.
I never proclaimed anything, no? Wala naman ako sinabi, spokesman ako nung sino. Ako, nakakalap ko yan na impormasyon at nilalabas ko yan. Ngayon, kung natotorta sila dyan sa impormasyon na nilalabas ko, eh di maganda.
Paliwanag ni Trillanes sa sinasabing Blue Notice,
Ang Blue Notice is, parang humihingi sila ng tulong sa pagkuha ng impormasyon kung nasaan itong mga, yung mga taong yon. Ang mangyayari is dito, kunyari magpupunta ng, let's say, Korea. So, makakalabas ka rito sa bansa na to, pero kung yung Korea ay isa sa mga nabigyan ng Blue Notice, eh pagdating mo sa immigration counter ay dadalhin ka muna sa holding area.
sakaling lumabas naman ang arrest warrant laban sa mga dawit sa nakalipas na war on drugs, sabi ni Trillanes, kapag dinaan nito sa Interpol.
Yung Philippine National Police natin ay obligadong i-execute yan. Kasi ganun yung international agreement natin eh. So tatamaan yung Pilipinas doon pag hindi sinusunod yung red notice.
Si De La Rosa naman hindi natitinag sa gitna ng mga impormasyon na pinapakawala ni Trillanes tungkol sa ICC.
Kung lulabas ang arrest warrant at ito'y isi-serve sa akin ng taga-Interpol, I will not submit to their jurisdiction. I will not submit to their jurisdiction dahil alam ko wala silang jurisdiction sa atin. At kung sila itutulungan ng ating kapulisan, well, hindi ako makipaggira sa ating mga kapulisan. I will submit to the authority of our government.
Sabi ni De La Rosa, kung sakaling may formal na komunikasyon sa kanya ang ICC, pag-aaralan niya muna. At kung ito ay isang interview lang, wala raw problema. Pero para sa ilang kasamahang senador ni De La Rosa,
Well, una, ayokong pangunahan kung ano man yung mga speculations na sinasabi nino man. Tayo doon sa Senado, may sarili tayong rules.
nauna nang sinabi ni De La Rosa na umaasa pa rin siya sa mga naunang pahayag ng administrasyon na di makakapasok sa bansa ang mga kinatawan ng ICC.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.